Samantala, nakaburol na sa Isabela ang 11 sundalong napatay sa ambush sa Ifugao kahapon. Hindi na po umabot ng kanilang headquarters sa mga biktima matapos paulanan ng bala ng may 50 hinihinalang miyembro ng NPA. Ang ibang biktima binaril pa ng malapitan habang naghihingalo. Mula Isabela, James Beltran, ikwento mo.
Hindi napigilang mapahagulgol sa sama ng loob si Lovejoy Cafilas. Wasak ang mukha ng kanyang mister na si Captain Siegfried Cafilas sa ambush sa Tinoc Ifugao kahapon.
Kanina ko nga lang nakita yung mukha niya. Kanina lang, eh, grabe naman nung pagkakaano sa kanila.
Bukod kay Cafilas, 10 sundalo ng 86 Infantry Battalion at isang sibilyan pa ang napatay sa ambush. May sugat sa kamay at binti si Second Lieutenant Nimrod Lavapies pero swerte nakaligtas siya para ikwento ang nangyari. Galing raw sa isang turnover ceremony ang kanilang grupo sa Barangay Impugon pero hindi pa man nakakarating sa battalion headquarters, pinaulanan na raw sila ng bala na may 50 rebelde na naghihintay sa kanila sa Barangay Gumhang.
Oh, mag-return fire. Ito, pagkakuha niya, talagang nagpagilid na rin yung KM namin. At saka nagkuha na kami, nag-disembark na rin kami doon sa sasakyan.
Ang ibang rebelde hindi pa raw nakontentong magpaulan lang ng bala.
Close range, binira yung mga kasundaluhan natin. Kaya kung makita nyo yung pagmumukha ng mga sundalong namatay, eh, nakakaawa.
Hinala ng Philippine Army, mga miyembro ng SPP Ifugao o sangay sa partido sa platoon ang nasa likod ng pananambang. Isa raw ito sa mga pinakamatandang grupo ng NPA sa Ifugao.
Kasalukuyan ngayon ang concentration ng pamunuan ng 5th Infantry Division ay yung pagtugis sa mga perpetrators.
Binuo na ng 5th Infantry Division ng Philippine Army ang isang Board of Inquiry para imbestigahan ang pananambang. Gagawin naman daw nila ang lahat para mabigyan ng hustisya ang pagkakapaslang sa mga sundalo at sibilyan. Mula rito sa Isabela, James Beltran, News 5.